Mahilig ka ba sa masarap na pagkain? Makakita ng mga magagandang tanawin? At yung lugar na kapag binisita mo, magiging masaya ka talaga. Pwes, kami bahala sa inyo. Let's go!
Magandang araw mga kaibigan, konting kaalaman. Ito ang makasaysayang batong arko ng Pagsanjan na kilala rin sa pangalang Arco Real o Puerta Real ng Pagsanjan. Itinayo ito ng mga Pagsanghenyo sa pamumuno ni na Padre Cipriano Bac at Padre Miguel de la Fuente gamit ang adobe, apog at gatas ng kalabaw noong eighteen seventy-eight. one hundred forty-five years na ang nakakaraan. Panahon pa ng mga magulang ng mga magulang ng mga magulang natin. Pero depende na rin kung gaano sila kaaga bumuo ng pamilya. Itinayo ang gusaling ito bilang pasasalamat sa Nuestra Señora de Guadalupe na ayon sa alamat ay nagpakita dito isang gabi noong December eight, eighteen seventy-seven upang salubungin ang mga bandidong nais salakayin ng bayan. Kaharap ang mga tulisan, itinarak niya ang kanyang espada, gumuhit sa lupa at idineklara na ang bayan ng Pagsanjan ay nasa ilalim ng kanyang proteksyon. Isa lamang ito sa mga natitirang arko na ginawa sa panahon ng mga Kastila. O di ba astig? Tara samahan niyo ko, ipapasyal ko kayo sa aming bayan. Ang Pagsanjan ay isang paraiso na puno ng mga magagandang tanawin, mga karanasan at mga tao nagbibigay ng kasiyahan sa mga turista sa kanilang pagbisita sa bayan. Sila rin ang mga tao nagpapanatili ng kalinisan ng mga tanawin sa lugar, mula noon hanggang sa mga susunod pang mga henerasyon. Saludo sa lahat ng mga bangkero ng Pagsanjan. Speaking of bangkero, tara na't makiisa sa Bangkero Festival twenty twenty-three. Sa pagdiriwang ng Bangkero Festival, mahigit nine hundred runners ang nakilahok at nakisaya sa ginanap na Color Fun Run na pinangunahan ng ating Local Youth Development Council. Masayang nagsipagtakbuhan ng mga kabataan at mga nakatatanda at pagkatapos ay lalo pang nag-enjoy sa foam party. Siyempre, hindi kumpleto ang festival kung walang parada. Kasama ang masayahing mga Pagsanghenyo, ang mga kapatid natin sa sektor ng L G B T Q community sa iba't ibang bayan ay nagpamalas ng kanilang mga angking talento sa pagrampa habang suot ang mga costume na nagmistulang mga sirena na gawa sa mga recyclable materials. Ito ay nagsisilbing paalala sa atin na dapat nating panatiliing malinis ang kapaligiran at pangalagaan ang likas na yaman ng ating bayan. Isa rin itong magandang halimbawa na ang kagandahan ay hindi lamang nakikita sa panlabas na anyo dahil lahat tayo ay may angking ganda na dapat ipagmalaki sa mundo. Kahanga-hanga ang kanilang mga nilikha.
Ngayon naman ay pagmasdan natin ang mga naggagandahang kalesa ng Pagsanjan. Kalesa? Sa Pagsanjan? Oo, tama! Pwede ka na rin mamasyal sa Pagsanjan na nakasakay sa kalesa para ka sumakay ng time machine pabalik sa nakaraan habang pinagmamasdan ang mga magagandang ancestral house dito sa aming bayan. Wow! Easy or C! Hindi na makapaghintay ang isang to. Mukhang sabik na siyang tumakbo. Dahil pagkatapos nilang pumarada, sila naman ang hahataw sa karera.
Sarap na sarap sa kabayo. Panalo na yun.
Whew! All this excitement is making me hungry. Wow! English! Ikaw, hindi ka nagugutom? Ililibre mo ako. Oo, isama mo pa sila. Halina't sumama sa amin, kumain ng halo-halo kay Aling Taleng. Oh yeah! Ang galing, ang galing. Huwag ka muna mabusog, meron pa ang kakainin. Gusto mo ng pansit? Eh, Milan Mila. Burger na malupit, pati with double chin. Sinigang na may langka, Kalye Arco. Teka lang, meron pa, bumubuelo lang ako. Tita Des, tara na sa kilometro. Shin, Hana, Japanese, Dineros. Binalot, Trapay, Lolo, Tuge. Kumanta, tumambay, tayo sa dapit. Marami pa sana akong gustong isali kahit kulang na kulang ang oras ay hindi na bale. Napakaraming lugar na pwede mong puntahan. Huwag mong kalilimutan dumaan sa Pagsanjan.
So ano pang hinihintay nyo? Masarap ang pagkain, maganda ang lugar, masaya ang mga tao. Tara na! Sa Pagsanjan.